Hanap nyo ba ay masasarap na pagkain at magandang view ng Taal Volcano? Ito ang marirecommend ko sa inyo. Tara at tapusin ninyo ang video na to kasi for sure matatakam at magugustuhan nyo ito. Meron silang bilihan ng pasalubong na kung saan makikita mo ang iba't ibang lokal na gawa ng mga Pilipino na pwedeng ibigay o pangregalo para sa mga taong malapit sa iyo. Ito ang R S M La Terraza Restaurant na matatagpuan lang sa Tagaytay City. Located sa Emilio Aguinaldo Highway, Maharlika East, Tagaytay City, Cavite. Nag-o-offer rin sila ng buffet-style dining experience kung saan nagbibigay ito para sa mga kumakain pagkakataon na pumili ng iba't ibang pagkain ayon sa kanilang kagustuhan. Sa ganitong setup, may kalayaan kang kumuha ng sarili mong pagkain at kumuha kung gaano karami o kaliit ang gusto mo. It's great option para sa mga gusto mag-try ng iba't ibang lutuin. Pagpasok mo pa lang, ay manonotice mo ang cozy ambience ng kanilang restaurant. Makikita mo ang kanilang maganda at aesthetic na tables at upuan na talaga namang inviting para mag-relax at mag-enjoy ang masarap na pagkain. Bawat corner ay may unique decoration na nagbibigay buhay sa buong restaurant. Alfresco dining ang setup nila para mas malapit na connection sa nature habang kumakain ka. Ito nga pala ang menu nila. I-post mo na lang ang video para mas makita mo. Meron silang refreshing drinks, fruit shakes at syempre hindi mawawala ang kape na tutulong sa iyo upang mawala ang pagkauhaw na saktong-sakto sa tag-init. At narito na ang aming piniling pagkain. Sa unang tingin pa lang, alam naming sulit ang aming pag-order. Kaya wag na nating patagalin, tara na at panoorin nyo ang mukbang ko at sabay-sabay tayong magutom. Mm. Mm.
Legit yung ano, apple the dead.
Mm. Soup, lechon, lechon sinigang. Mm, asim. Mm, asim. Ito yung laman ng lechon. Calamares. Calamares. Natin. Mm, ingat. Ingat.
Ngayon ko lang na-realize.
Okay. Garlic butter.
Dalawa pa naman cellphone ko.
Mm. Up.
Kunyari, magkaaway kayo ni Nikki. Gawa ka ng
Tsara.
Kaya ka nagsumalit
Mm.
Salted shrimp. Medyo matigas. Medyo matigas yung shrimp. Sobra sa luto. Sarap. Lechon sinigang. Ay, ah. Ito ay pansit. Pansit. Pansit na may lechon, bagnet. Try natin yung pizza. Pizza.
Ito yung bago.
Okay. Sarap yung calamares, bagnet, sinigang na lechon, garlic chicken. Garlic chicken to, di ba? Mm. Sarap yun. Shrimp, medyo matigas na yung shrimp. Pizza, masarap naman yung pizza. Mm. Solid. Mayo, may ketchup siguro to.
Good. Ito pipino. Lechon kawali ulit. Na may Mang Tomas. Oh. Ito pa umay atsara. Ayan na. Tapos, go. Cheers. Okay, busog na. Ah, tapos na kami kumain. Busog na naman. Ay, nako, busog na naman. Sa susunod na video, guys. Thanks. Peace.